Hello everyone. Punta ako sa likod ng bahay. Kasi doon sila naglalaba ng mama ko. At saka yung kaibigan niya. Puntahan ko sila. Dito guys, yan. Yan ang mama ko, naglalaba siya. Tingnan niyo siya guys. Nagbabanlaw na siya. Madali siya matapos. Nakita ako ni Kate. Ayan, naglalaba yung mama ko. Diyan yung anak ko. Tingnan niyo siya. Malinis ang tubig dyan, guys. Maraming garangan, no? This is a garangan.
Ato gido dako, dako.
Oh, many garangan. See?
Dai ko ma.
Sa?
Wala araw luto, luto ari ba mo luto. Hala, wow, may luto, luto na imay. Rambutan. May luto. Ay, wow, iya.
Ah? Ah?
Rambutan maarang. Hilaw. Luto.
Hilaw. Rambutan. Oh, maraming bunga ng rambutan.
Dito sa babaw, yaw, dagko.
Panguha ay garangan. Tingnan nyo guys, yung ano, yung pamangkin ko kukuha ng Hala, im, ato im, oh, sa piyak, dagko im. Din ato pa gid sa babaw im. Hindi pag-ihulog ah. Saluon ko.
Gamay, mauno to luto ma. Pareho?
Oo, na, be. Saluon ko. <laughs>
Hilaw?
Ara im ang tatlo ka bilog im. Ha? Oo. Ang dagko. Nan, wow. Dandahan lang. Dahan-dahan lang. Ano na, tama na. Thank you. Thank you. Ana, tama na.
May duwa pa din. Wala, may arikison.
Ah.
Be!
Wala, may ulod mo na.
Garangan guys, garangan.
Araong gamay im.
Okay oh. Kati.
Ano?
Sige, sige na, naog ka na. Wow. Thank you guys. Thank you for watching.